Morning guys! Andito po ako sa Kinsum. Mamimili po ako ng mga kailangan ko sa loob ng bahay. Samahan niyo ako!
Ito po, kailangan ko ito panglinis sa aking bathroom. Yan. Yan, nakita ko na. Ito, pabango sa labada ko. Aking labahan. Ito naman ay decolor na Sunrox. At ang aking sabon. Yan, saran wrap. At dishwashing, nandyan na. At ayan na pala guys, nakita ko na. Nahanap ko kasi pabango sa aking CR at yung pabango sa loob ng bahay ay ito. Amoy natin. Ang bango. Ito rin ang pink. Mabango rin. Itong pula. Napakabango rin. Lahat po ay mabango yan guys. At ayan, kukunin ko yung isang pares ng pabango sa loob ng bahay. Ayan. Glade. 798 yen. Pero abot yan ng 800 kasi meron pang tax. Ayan. At ito naman sa aking CR. Yung kulay pink po yan. Mabango po yan. Yan, lagi kong ginagamit. At saka itong purple. Yan, maganda rin ang amoy nito. Ito naman ay sa ilalim na CR ko. At yung pink ay sa itaas. So, ayan, nakita ko na. At ang kulay blue pala. Ito po yung ginagamit ko na kulay blue pang flush ng toilet. Mabango po siya guys. Yan po ang aking ginagamit. At para mabango ang CR namin. At yan na lahat, kompleto na. At ako'y magbabayad na. And thank you guys for watching. And God bless everyone. Thank you po. Lahat ay okay na. Uuwi na ako at si Mister ay naghihintay na.
Yan, thank you. God bless.